Magpapakain tayo ng 45 days. Ayun, malalaki na yun. Nasa 5 kilo yata isa. Ayan, dito kanin nila. Ang ulam, pagkain ay ano, feeds with ano, kanin. Yan, kain sila, oh. Di. Malalaki na, oh. Takaw. Nawa, binabantayan ko kasi nasa lawan sila ng mga manok din. Nasa huluan sila. Ayan. Malaki na, oh. Ito yung pinakamalaki. Ito, to.
Ang grasa, nagamit ka?
Wala, gad, naggamit ak doon, nagkuha la ak. Sa una. Nagkuha la ak doon, nagsakrit. Di ba, di, ay, ang pinakalas na kuwan, nagrasa ito, gintagan mo ak. Inabot mo sa ak. Ayan, oh. Lalaki ng mga lods, oh. Mabait din. Ano to, nung binili ko to, ano, March, ay, April. April, katapusan ng April, April, May, June, July, August, September. 5 days na, ay, 5 month na to. 5 buwan na. Ayan. Kakatayin ko sana to nung ano, nung pista nung June. Wala, eh, nalasing ako, di ko nakatay. Kaya sabi ko, sa birthday na ng anak ko sa September 20, katayin ko yan, lalaki na siya. Siguro titimbang to ng mga 8 kilo yung dalawa, 8 or 9. Ano, lalaki na, mabait sila. Lalaki na, oh. Nalaban na nga yun ng mga manok-manok dito sa ano, yung mga manok namin. Nakaalpas na, laban na yan. Laki, oh. Tingnan mo yung paa. Yung ulo lang, makita mo yung ulo. Ang laki ng ulo, oh. Oh. Ang laki ng ulo. Takaw niyan. Kanin at saka, ano, feeds, pinapakain ko. Hindi puro feeds. Mamahalan. Mamahalan tayo ng, ano, pagkain yan.